Tukoy na raw ng mga otoridad sinasabing si David Tan na sangkot umano sa malawakang rice smuggling sa bansa. May live report si Jun Veneracion. June?
Jiggy, kinumpirma ni Justice Secretary Leila de Lima base na rin sa investigasyon ng NBI na ang pinangalanang David Tan at Davidson Bangayan na di umano'y nasa likod ng rice smuggling ay isang tao lang. Ito ay ayon na rin sa nakausap na testigo ng NBI. Nauna pa man, duda na si Federation of Philippine Industries o FPI Chairman Jesus Aranza na iisa ang David Tan at Davidson Bangayan. Ang David Tan ay alias lang daw ni Davidson Bangayan na sa tulong ng FPI ay nasampahan ng kasong sibil dahil sa panloloko umano sa pag-export ng scrap metal sa India, pero ang laman pala ng container van ay mga lumang goma. Sa record ng Calamba Regional Trial Court, na-dismiss ang kasong ito noong 2011. Sabi ng Justice Department, malawak ang koneksyon ni David Tan sa Bureau of Customs. Noong isang linggo lang sinabi ni Bureau of Customs Commissioner John Sevilla na mukhang gawa-gawa lang daw ang pangalang David Tan. Ayon naman sa isang opisyal ng Bureau of Customs Employees Association o BOCEA na ayaw humarap sa kamera, dating player na raw sa customs si David Tan. Kilala raw ito ng mga opisyal at maging ng mga ordinaryong empleyado bilang sangkot sa rice smuggling. Pakiusap naman ng mga empleyado, wag daw sana silang sisihin sa problema ng korupsyon at kapos na koleksyon. Sistema raw ang problema sa customs. Imposible rin daw na maabot nila ang 408 billion peso target revenue ngayong taon. Jiggy?
Maraming salamat, Jun Veneracion.